Yan. Ikaw. Nabubukas. Ito naman po. Diba? Ah, dapat meron ka pang isang, ay, yung sako kanina.
Dapat
Toyo. Okay na ba ito? Hindi ko pala tapos. Yung noodles. Lagay mo sa isang upuan yung noodles dyan sa dulo.
Meron noodle.
Nagdo, linis ng motor.
Bigas.
Ilang kape?
Ewan ko. Si Jan Jan.
Ilang kape? Dalawang pa.
Isang dalaw, isang ano yun, di ba?
Isang ganito.
Eh, ipa-plastic mo pang isa, MJ. Kasi para isasama yung toyo at saka ano.
Ito doble.
Ganyan.
Okay.
Yan. Tapos, isa na to.
Tapos,
Toyo sugar. Yan. Tapos,
isang tubo.
yan. Ganyan.
Okay.
Okay?
Okay.
So, yan po, guys.
Ilan isang ganito lang?
Ako na maglalagay, Bias.
Ah, okay.
Ikaw na maglagay ng, ibubuhol mo, tapos idodoble niyo. Ipapasa mo sa kanila para idodoble nila.
Malalim pa yata?
Basta tatansya mo lang. Yan.
Tingnan lang natin ilalim.
Yan, doble mo.
Tapos, dala isang ano mo.
Okay na yan. Sige.
Kaya ano, wala akong paglalagyan.
Doon sa kabila.
Ito isang mo po ano?
Ayun yung isang upuan, lagay mo doon yung sharing, sharing. Guys, ayan po, magre-repack muna tayo ng bigas at saka mga kape.
Hindi pa, eh, padala yung dapat hindi mo.
Gusto mo.
Binuhos kita ka.
Gusto kaya?
Anong gagawin mo?
Ha?
Ano sabi?
Ayun, DJ, ayun na, DJ, patong mo sa upuan.
Tutum ay ano.
Ito ko sa mo. Ng blue. Dito yung blue.
Ganon din. Pinadaan niyo lang yung ano natin dito.
Dadamputin.
Hmm.
Ay! Pwede naman tayo magbigay dyan eh. Hello po.
Siguro isa't kalahati o ano. Ah!
Sorry. Ano yung bulbul mo?
Pasaway ka.
Dami. Alisin mo muna. Kasama yan sa ano. Lagay mo dyan, lagay mo dyan.
Baka ano, bukas pa sis. Bukas pa. Magdi-distribute pa kami ganito. Pabukas na yung isa. Pabukas na yung isa.
Hmm.
Ay, sasalin pala. Hi, Mars! Kamusta ba? Wait lang, bibigyan bibigay ako ng konting sharing. <laughs>
Ay, di mainam pagka ganon.
Konti lang. <laughs> Di pa ako nakakagala dun eh.
Kaya mo pala ako na. Ah. Wala. Pagka nakikita kita na, alala ko tuloy mga anak mo.
Oo nga, kahapon kinukwento ko nga sa kanila. Sabi ko, pag yung isa kong inaanak. Kaya lang kako wala na.
Wala na, laki na sana nun.
Binata na yun.
<clears throat> Ba?
Nag-share ako ng ano.
Marami na ba yan? Para saan yan?
Sharing nga. Konting sharing.
Talaga lang ha.
Dati ko pa naman na ginagawa yan.
Mukhang tumama ka ata ng loto.
Ay! I claim it, I claim it. <laughs> Kahit hindi tumama ng loto, basta may blessing, pwede mag-share.
Sa bagay, oh. Oo. Ay, ano, ibig ko sabihin, madalang yung ganyan.
Simula pa ng pandemic kami nag-ano ko ng ganito, ng pandemic. Nung sinwerte-swerte.
Alisin mo din yung Alisin mo yung gunting kasi mabubuo.
Sabi nga, di ba, pag merong blessing, i-share mo para marami pang dumating.
Oo, tama. Para daw marami.
Yes.
Okay.
Oh. Oh.
Ito rin, pinamimigay ko na rin.
Ay.
Walang tumanggap eh.
<laughs> Grabe.
Ay, siya.
<laughs> So, yan guys. Uy, dandahan. O, diba?
Dami.
Oh.
Uy, mag-ano.
Buong baryo na yan, ah. Buong
Di pa ako nakapunta kay Lainang pala.
Habol kagawad.
Habang <laughs> ay, asa pala si Flora Alice Leono para sa kagawad.
Habol kagawad.
<laughs>
<laughs>
Lumalaban ba siya ng ano? Ba, ano ba? Botohan na ba? Patuloy ba botohan?
Oo.
Ah, tuloy. Kala ko hindi dahil kinancel yun.
Tuloy. Nung nakaraang taon pa.
Pero
Ngayon, tatakbo nga kami ni Ate MJ Kapitan.
mahabang makatawad.
Lalaban po akong kagawad dito, guys. <laughs> Hindi po.
Mabilis yun.
Dito po ay matagal na po kasi akong hindi nagala sa lugar na to. 'Di ba? Iba't ibang lugar po tayo dumadayo para magbigay ng blessing. Now, ngayon po, dito.
Para senador na lang.
<laughs>
Ay, senador.
Para may paglulutuan ka na, ano?
Nakaraan. <laughs>
Against the light tayo.
Shout out sa lahat.
For senador na lang, for senador. For senador.
Yan.
Hindi na tayo against the light.
Oo. Natuwa naman nanonood siyempre marami siya natutulungan.
Ganun pa rin eh.
Ayan, okay, okay na.
Dami na, madami na kaming naikutan kasama ko yung mga ano.
Bogal naman.
Wait lang.
Ano na yan?
Wait lang.
Kasi pinagkaya ng mga doon,
Pwede tingnan.
Huwag na yan gawa.
Ay, tara, Mars.
Tara.
Oh, sige, lipat na lang ako dun mamaya gagala. May isang araw pa ako sumisilip-silip dun eh.
Thank you, Nick. Maraming salamat.
<laughs> Sobrang busy mo nga ngayon, taniman na ulit.
Busy ko.
Sige, Mars. Aani na lang kami dun mamaya, Mars.
Buti nga ngayon, wala na kaming tanim. Bukas ulit.
Ah.
10:27 na naman yun. Kada gabi.
Sige, Mars.
Ganyan talaga, simento tayo, wala tayong makain, Mars.
Sunod-sunod yan eh. Ay, oo. Kailangan.
Wala kami dun sa dito.
Diskarte ng diskarte, huwag mapapagod.
Tara, Maricoy, ah!
Bye po.
Ay, sige, lilipat na lang kami dyan, ha?
Sige, Mars. Pagdating mo tanim, mamaya mag-aani kami dyan.
Aray ko, ah. Wait lang, ah. Wala ko space.
May space.
For new vacancy. Charot.
Kung supot pa, masupot pa ba dyan?
Opo la. Hello po.
Sige, magluto na kayo ng noodles natin.
No. <laughs>
Ate Edith, baka,
Noodles natin?
Bakit?
Pag may sumobra.
Guys, titignan nyo po yung mga nagtatabi ng noodles.
Hindi, joke lang. Hindi ako mahilig yan.
Pag may sumobra.
Hindi ako nalulusawan yun, ano.
Yan, marami yan. Wow.
Pwede ba isang ganito din?
<laughs> Oh, gusto mo isang bangos, gusto mo ba?
Naghirap din ako eh.
Bigas kasama bangos o bigas kasama tahong?
Ako'y wala. Ako din wala. Ano din ako, palaboy-laboy lang din po ako eh. No permanent address po.
Tapos pag, sige, pag uwi mo sa bahay, lalagyan na lang kita ng CB dun sa gilid. <laughs> Hindi ka na dun sa kwarto.
Hindi ka na sa third floor.
Sige, sabi ko yung camera mo na. Ito daw si Baby para
Saan?
Gawin mo nga kasi din eh. Yan.
Oh.
Yan. Dami na.
Against the light na rin.
Okay lang. Kaya mo na. Basta anino mo nakita nila. <laughs>
Tingnan mo. Amoy noodles na.